Medyo mainit na nga kaya kailangan ko nang paliguan yung aming mga inahing baboy. Hello mga kahuman, mga ka-person, for today's video ay magpapaligo po tayo ng ating mga inahing baboy. Parang nagre-reklamo na kasi yung mga inahing baboy natin kasi nangangamoy baboy na daw sila. Wala kasi si Hans dito mga kahuman kaya solo flight natin ngayon na magpaligo ng ating mga baboy. Medyo nahirapan nga ako sa pagpapaligo sa kanila kasi yung ginamit naming hose mga kahuman ay hindi po flexible. Medyo may katigasan po at sobrang hirap niya po talagang hilain. Minsan po talaga ay ako'y naiinis na po dito sa hose na ito, pero mga kahuman, kailangan po natin magtiis kasi wala pa po tayong budget para bumili ng malambot na hose. Sa pagpapaligo nga namin ng aming mga inahing baboy mga kahuman ay talagang sinasabunan po namin sila. At alam na alam nyo bang gustong-gusto din talaga nilang hinahawakan tuwing pinapaliguan. Isa din po ito sa teknik mga kahuman para maging mabait po yung mga inahin ninyong baboy. Yun po yung nakukuha namin sa mga matagal na pong nag-aalaga ng mga baboy mga kahuman. Na kailangan daw tuwing pinapaliguan mo yung mga inahing baboy ay kailangan mo din silang hawakan o lambingin. Or hinihimas-himas yung kanilang tiyan at saka yung kanilang katawan mga kahuman. O diba? Kahit naman tao mga kahuman ay gustong-gusto ding hinihimas, yung baboy pa kaya? Gustong-gusto ko nga din silang i-brush mga kahuman kaso hindi pa talaga kami nakabili din ng brush. Para sana matanggal yung dumi nila sa paa. Kasi kahit anong kuskus ko sa kamay mga kahuman ay talagang hindi talaga natatanggal yung dumi nila dyan sa paahan. Yung ginamit ko nga palang sabon sa kanila mga kahuman ay Blowell. Ito daw kasi yung magandang sabon para sa mga baboy. At kitang-kita nyo naman mga kahuman na tuwing sinasabunan ko po sila or hinihimas yung mga katawan nila ay agad na po silang humihiga. Na para bang nakikiliti po sila. Sana all hinihimas-himas. At tuwing nagpapaligo po kami dito sa kanila mga kahuman ay inaabot po kami ng almost 2 oras. Kasi po mga kahuman, hindi lang po basta-basta yung pagpapaligo namin sa kanila. Talaga pong gustong-gusto namin malinis talaga sila. At kailangan din po kasi mga kahuman, pag nasabunan mo na sila ay ibababad mo na yung sabon sa kanilang katawan ng mga 10 o 5 minuto bago banlawan. At hindi din talaga easy mga kahuman na mag-alaga ng mga baboy. Kasi kahit pagligo sa kanilang mga kahuman ay sobrang mahabang proseso po. Hindi din kasi pwede na basta-basta mo na lang silang paliguan. Kailangan din natin na alagaan ng maayos yung ating mga baboy para maganda din yung balik sa'yo. At saka hindi din namin masasabi mga kahuman na okay yung pag-aalaga ng baboy kasi kami ni Hams ay nagsisimula pa lang at wala pa talaga kaming at hindi pa talaga kaming masyadong expert sa pag-aalaga ng baboy. Kaya panay search na lang kami sa mga YouTube or sa Facebook mga kahuman para makakuha ng mga ideas at mapanatiling maganda or malusog yung ating mga inahing baboy. Pero sa ngayon po mga kahuman, yung ating mga inahing baboy ay medyo sexy po. May kasiksihan po sila. At kung may mga alam kayo mga kahuman kung paano maibalik sa dati yung mga katawan ng ating inahing baboy, ay mag-comment lang po kayo. At eto na nga mga kahuman, natapos na nga natin silang paliguan at malinis na din ang kanilang kulungan. Maya-maya din mga kahuman ay matutulog na naman ulit yung ating mga inahing baboy, lalo na nalamigan sila. At dito na naman tayo mga kahuman sa ating mga biik. Hindi ko na nga pinakita sa inyo kung paano ko pinaliguan yung ating mga biik kasi medyo nag-iingay na po sila mga kahuman at sila po ay nagugutom na. Kaya minadali ko na lang yung paglinis sa kanilang kulungan at agad na binigyan ko sila ng pagkain. Parang snack na din pala ito mga kahuman kasi alas 10 na po ng umaga. And yun lang po muna mga kahuman. That's it for today's video. Thanks for watching. Bye!